Scam or legit nga ba ang Online Business Academy?
Hmm?
So ngayon, sasagutin natin yung mga katanungan with regards dito sa O B A. Alam mo ba na O B A is awarded as the most outstanding online marketing sa buong Asia? So ibig sabihin, proven and tested po na ang daming natulungan na kumita kahit part-time lang yan. Sa katunayan, ang daming mga O F Ws, empleyado, senior citizen, or even housewife na kumikita dito ng five or kahit six figures or seven figures. Kaya kung interesado ka, ang kailangan mo lang sa account I D para makapag-start ka na kumita sa online gamit yung mga social media account na meron ka, yung cellphone na meron ka. To learn more, just follow me. Then, i-click mo yung link na nakapin sa comment section natin para ma-redirect ka sa messenger ko. So yun lang, I hope na makatulong sa'yo. See you in my inbox.